Kung ang Diyos makapangyarihan sa lahat, bakit hindi na lang niya tanggalin ang kasamaan? Maghintay ka lang, aalisin niya lahat ng kasamaan. Hindi natin dapat pangunahan ang Diyos, kapatid. Pero talagang tatanggalin niya lahat ng kasamaan. 15:24 ng unang Korinto. Kung magkagayoy darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatuwid bagay sa Ama, pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan, sapagkat kinakailangang siya ay maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan. Maliwanag, ano? Lilipunin ng lahat ng Diyos yan, kaya lang hindi ngayon. Pagdating pa ng wakas, merong appointed time. At walang masasayang na kahit ano. Walang maagrabyadong kahit ano. Kasi maghuhukom ang Diyos. Lahat ng nangapi, paparusahan lahat ng inapi, ay bibigyan ng kaligtasan o konsolasyon. Kasi yun ang hustisya ng Diyos. Basahin natin ang Tesalonika. Ganito ang sabi ng apostol na si Pablo.
Kung isang bagay na matuwid sa Diyos, na gantihin ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo, at kayong mga pinighati, ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit, nakasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan, na nasa nagniningas na apoy, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan maghihiganti siya.
Ipaghihiganti niya ang lahat ng mga inhustisya na ginawa ng mga tao laban sa kanyang kapwa, kaya lang hindi agad-agad. Alam mo kung bakit? Basahin natin ang ikalawang Pedro 3:9.
Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo, na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
Kaya pala hindi agad siya nagpaparusa. Gusto niya makapagsisi ka. Binibigyan niya tayong lahat ng sapat na pagkakataon na magsisi. Ayaw niya na pagka nagkasala ka, patay ka agad. Eh pagka nagkasala ka, nakagawa kang mali, kawawa kang bata ka. Wala nang maliligtas. Wala nang pwedeng maging dapat. 133 ng awit. Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, o Panginoon, sinong tatayo? Sino pa makakatayo? Buwal tayo lahat. Ibig sabihin, ang Diyos nagpapatawad. Kung tatandaan niya ng tatandaan ang kasamaan, walang makakatayong tao kasi lahat tayo nagkakasala. Eh ba't hindi ka agad pinatay ng Diyos nung magkasala ka? Paggawa ka halimbawa ng mali sa magulang mo. Halimbawa nakagawa ka ng maliit, ba't di ka agad pinatay? Binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na magsisi. Kaya lang may mga tao, imbis na magsisi, lalong gumagawa ng masama.
Sapagkat ang hatol laban sa masamang gawa ay hindi isinasagawa agad. Kaya ang puso ng mga anak ng mga tao ay lubos na nangalaga sa paggawa ng kasamaan.
Ayon kasi, hindi agad sinasagawa ang hatol laban sa masamang gawa. Yung mga tao naman sinasamantalang gumawa ng gumawa ng masama. Dapat sana maintindihan ng tao na kaya agad hindi nagpaparusa ang Diyos, eh para bigyan ka ng pagkakataong magsisi. Magbalik loob, ma-realize mo yung mali mo. Ma-realize mo kasalanan mo. Pero imbis ma-realize ng tao na kaya hindi siya agad pinatay ng Diyos, o nilipol ng Diyos, o inalis ng Diyos, kaya siya hindi agad nilipol ay para magsisi. Maligtas ka dahil mahal ka ng Diyos. Ang ginawa ng tao sinamantala, lalo pang gumawa ng masama. Yun ang diferensya, tayo ang mali. Hindi ang Diyos, kapatid. Alisin niya lahat yan pagkatapos niyang mabigyan lahat ng sapat na pagkakataon. Lilipunin ng Diyos ang lahat ng kasamaan. 13:11 ni Isaias, basahin natin.
At aking parurusahan ang sanlibutan dahil sa kanilang kasamaan at ang mga masama dahil sa kanilang kabalakyutan. At aking patitigilin ang kahambugan ng palalo, at aking ibababa ang kapalaluan ng kakilakilabot.
Sabi ng Diyos yan, di magkakabulayan, kapatid.